Employment rate sa bansa noong Marso 2025 naitala sa 96.1%. Umabante sa balita si Abante reporter Jazz Ignacio.
AbanteRadyo Live Report.
Rocky Eli, naitala sa 96.1% ang employment rate ng bansa nitong Marso 2025. Ito ang inanunsyo ni National Statistician at Civil Registrar General ng PSA o ng Philippine Statistics Authority na si Undersecretary Dennis Mapa. Bahagya itong mas mababa kumpara sa 96.2 na kanilang naitala noong Pebrero 2025 at kapareho naman ito ng naitalang datos noong Marso 2024. Ayon sa PSA, tinatayang nasa 48.02 million ang mga employed na Pilipino ngayong Marso, kung saan mas mababa ito kaysa sa 49.15 million na naitala noong parehong buwan ng nakaraang taon at nitong Pebrero. Ako, si Just Ignacio ng AbanteRadyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.